Hello guys, good evening po. <clears throat> Luto tayo ngayon ng ano guys, ng sinigang na yellow pin. Buto-buto yun po. Yung kamatis. Yung ingredients niya guys, may tanglad pa, may ano ng kalamansi juice. Sigang natin sa kalamansi juice. Ayun, tapos ito yung talbos ng kamote guys. Yun po. Tapos magpakulo tayo ng tubig guys. So unahin natin yung asin. Tapos kamatis. Ayan guys, kamatis pa po. Tapos sibuyas. Yan, sibuyas. Yan, sibuyas. So guys, tanglad to. Ayan. Napakuloy natin yan guys. Ayan, may apoy. Ayan. Pakuloy natin yan sa ano, tapos lagay mamaya yung buto-buto ng yellow pin. Ayan guys, kumulo na guys. Oh. Lagay na natin itong buto-buto ng yellow pin. Yan. Ayusin natin guys para kulo natin. Ito guys, oh. Sabaw lang ang masarap ito guys. Mamaya may asin at saka kalamansi. Guys, kumulo na. Lagay natin yung pampalasa, yung shrimp cube. Ito guys, maglagay tayo ng patis, konti lang, konting-konti lang. Yan. Tapos guys, lagay natin yung kalamansi juice pampa asim. Tapos lagay na natin yung talbos. Yan. Takpan na natin muna guys. Thank you for watching.